Hello guys, samahan niyo kaming mamili ng mga dito, magtingin-tingin sa mga sala set para kung may magustuhan.
Hanap ng upuan.
Ayan. Ayan, ang daming mga magagandang sala set.
Ito tayo. Leather. Pwede upuan? Try.
Ikot-ikot muna kami. Tingin-tingin.
Ambot. Ito pa. Ay, 21 to.
Ayan, oh, ang gaganda.
<laughs> Ay.
Sila?
Ha?
Pwede ko hindi.
Gano'n mahal naman eh.
Sarap tayo ganyan.
<laughs> Matumba man?
Hindi, kasi nakapatong na. Pwede mong tanggalin pababa.
Ay, oo. Ay, oo. Makuha talo nila. Magasgas.
Pagkakaskason,
Ang ganda.
higa-higa ka.
Sopa.
Pwede mga upuan na electric pa.
Mahal na yung talo nila. 22.
Sa sala, sa baba. Pwede to. Kung maluwag na.
22,000.
Ang lamisa na magkano?
Oo. Dede. Kasali ba nito ba?
Hindi kasali.
Do. Kasali?
Pero kahoy. Pure na kahoy.
Dito pa, oh. O, parparesa na.
Ito, mga lamesa kailangan mo.
Ito pa. Ito, pwede. Blue.
Walang lamisa.
Ano? Di ba ito kasali? Ay, iba pala itong price. Dito kasali na, iba itong price.
Hiwalay mo.
Wala ito.
Hiwalay po yung mga motor dito namin.
Ah, pati yon?
Dati pa. Opo.
Pati yung mesa, yung salamin.
Hindi pala kasali. <laughs> Gala na rin kasali. Pala kasali.
Iba-iba yung presyo ng mga motor dito sir.
Ha? Picture ko na ah. Asa ko picture eh. Kaya yung 41.
Hmm?
La?
May malaki nito kung gusto mo malapad.
Ito. Ito.
Kahoy yan, ma'am.
Kahoy. Mura lang.
Yan pwede mabasa.
Ito pa, 15.
Try natin, sir. Gusto niyo i-apply natin ang credit?
Sa ano na, mamili pa ka, unahin na.
Sa one valid ID lang. Naka-discount yan, ma'am, hanggang katapusan. SRP to, after a month. Sayang yung discount.
Ayan.